Ayan po mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. At narito naman po ako at muling magbabalik uh, upang maihatid ng mga panibagong orasyon sa inyo. Ang orasyong ito ay aking ibabahagi na kung tatawagin natin ay uh, tagabulag upang hindi makita ng kalaban sa espiritual. Yan po, aking ibabahagi at sinulat ko dito ang orasyon para maibabahagi naman sa mga taong nagtatahak o gustong uh, uh, mag-aral ng espiritual sa lihim na karunungan. Pwede din ito gamitin ng mga ordinaryong tao. Yan, upang hindi sila mapinsala, masaktan, o di kaya uh, mabigyan ng mga pasakit na mga espiritong mga masasama na yan o mga nilalang na masama. Uh, itong gagawin ninyo upang hindi po kayo makita o di kaya uh, hindi kayo masundan ng anumang uri ng mga espiritu, elemento. Yan, mga pautos o padala ng mga mangkukulam upang kayo ay pinsalain. Hindi po kayo makikita ng mga mga espiritong ito o mga elemento kung anumang uri ng nilalang. Ang orasyong ito mga kapatid ay uh, iihip po ninyo ang orasyong ito ng tatlong beses bago ipakross po ninyo dito. At bago po kayo humakbang sa inyong pintuan ay iuuna po ninyo ang kanan ninyong paa. Yan po, para uh, kumasi po ang tagabulag sa uh, inyong uh, katawan. Yan, katawan, physical at spiritual. Ang orasyong ito ay aking ilalagay dyan sa taas. Invisibilis ero omnibus inimicis meis Deus in bello spirituali. Yan po ang orasyong iyan na tagabulag na aking ibabahagi sa inyo. Ayan lamang po mga kapatid, at hanggang dito na lang at God bless us all.